May tinapa po kayo?
Ano yan, tinapang galunggong? Kano tumpok mo niyan?
50.
50 ilan?
5.
Ah, 5. Saan nagbebenta niyan?
Tanza.
Tanza? Sa may pabahay. Ikaw mismo nagtitinda niyan?
Mm.
Ano yan, lako?
Pwesto lang.
Ah, may pwesto rin o minsan nilalako mo rin?
May naglalako sa amin.
So, 50 isang ganyan, ilan lumalabas yan?
Ewan ko lang.
Pero, tubo ka naman dyan, syempre, di ba? Hindi ka naman. Ano yan, galunggong na burot.
Hmm.
Burot yan eh. Bali, ginawa mo, nagpatapa ka lang sa inyo isda. Ilang taon mo nang ginagawa yan? Tatapa ka, ay, nagtitinda ka.
Tagal na.
Tagal na? Hindi ka na nag-aaral?
Nag-aaral.
Ah, nag-aaral ka pa. Dito sa Tanza.
Hmm.
Buti napapagsabay mo. Paano pag may pasok?
Tigil muna.
Tigil muna. Pag nilako mo yan, saglit lang.
Hmm.
O, wala pang isang oras, ubos na yan.
8:00 ng gabi.
Hanggang alas 8 ng gabi, ah, ubos na yan.
Ubos na 'to.
Ilan taon ka na ba?
17.
70, wala ka pa asawa. 70, wala ka pa asawa. Wala ka magkakapatid.
8.
Walo, grabe. Dami ng magkakapatid. Ilan talaga hanap buhay niyo, tatapa, bebenta ng tapa.
Hmm.
Tapos namamakyaw ka sa Boulevard pa.
Boulevard.
Eh paano pag walang pakyaw?
Daing.
Ah, nagdadaing naman. Kaya ikaw na nagdadaing.
Banana.
Ah, nanay mo. Pero taga-Tanza ka. O, sana yung mga ano natin dyan, tulungan natin tong mga sangkay santoka. Siyempre, pag wala silang pakyaw, mga nakaupong official, sana tulungan natin yung mga nagbi-business na to.
Ano pangalan mo?
Saido.
Saido. Pilido.
Ano totoong pangalan, Reynaldo?
Ah, Reynaldo. Doon niya sa Tanzania, sa may pabahay. Ayun, sa mga ano, baka gusto niyong, ano yan, tulungan si Saido. Magtitinapa. Magtitinda ng tinapa sa Tanza. Pabahay. Yan, 5 piraso. 50 pesos, murang-mura yan. Barat daw kasi yung mga tao ron kaya dinadagdagan niya. Pag ginawa niya apat yan, hindi siya mabebenta. Kasi dalawa yata yung... Tama, dalawa ba yung nagbebenta ng tinapa ron? Siyempre, pag medyo marami doon, di mabebenta. Alam niyo naman yung mga tao ron. Bali yung Tanza, yun yung pinaka parang probinsya ng Navotas. Nasa kabilang, ano yun eh, kabilang ilog. Tapos nasa katabi ng Malabon. So hati yung kung dito ka sa Navotas mismo, yung Tanza nasa kabila. Pinaka-isla ng Navotas yun. Kung tawagin ay probinsya ng Navotas. Dito nga pala siya nagpapatapa sa mga nanay ko, Baby Reyes Tapahan. Titinda ka na. Ingat ka ha.